Ano, nilalagnat po at inuubo at sinisipon. Napagod yata sa kakabalik-balik sa ospital.
Hmm?
Ano, ikaw may lagnat ka pa? Wala na.
Wala na.
Buti naman, Diyos ko po.
Eh, bumili tayo gamot, di ba? Tapos sige.
Oo. Nakakainis. Tama na, tama na, bumaba ka naman. Baba na. Okay na. Tulog na. nine thirty ko siya pinainom ng gamot sa lagnat. Tigas! Katatapos ko lang magbomba kay Miel. Mag-aalas kwatro na ng madaling araw, gising pa ako. Kasi binabantayan ko si Miji. Dahil hindi maganda y-, hindi maganda yung ano eh, pag-ubo niya kanina, dire-diretso. Kaya binantayan ko.